Taong 2017 nang umpisahan ng Department of Agriculture o DA ang Agribusiness Support for Promotion and Investments in Regional Expositions o ASPIRE. Kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, layunin ng ASPIRE program ng DA ang bigyan ng oportunidad na maipakilala ng mga micro, small and medium enterprises o MSMEs ang kanilang mga produkto. Sa muling pagbabalik ng ASPIRE matapos itong mahinto dahil sa COVID-19 pandemic, ito na ang ika-4 na edisyon nito. Umabot sa 48 na MSME sa mga lumahok sa ASPIRE 2024.
Nagkakaroon po tayo ng ASPIRE ngayong araw na to. Ang gusto sabihin nito is Agribusiness Support for Investment in Regional Exposition. So this is a convergence project ng ating national government, kasama natin ang ating private sector. So ang mga convergence natin mga national government dito, one is the Department of Trade and Industry, siyempre spearheaded by the Department of Agriculture. Kasama natin dito yung Philippine Chamber of Commerce. So, siyempre, nandun din yung mga other agencies natin in the department. So, nandyan si Bureau of Fisheries and Aquatic Resources din.
Bukod sa pag-promote ng mga produkto ng mga MSMEs, nais din ng DA na bigyan ng direkta mga consumer upang makapag-supply sila sa labas ng kanilang mga lugar.
Ang objective natin dito, of course, ma-promote natin ang mga Central Luzon product natin. And at the same time, magkaroon sila ng ready market because we have programs na matulungan natin sila through the market matching. At saka yung mga B2B consultations din natin. So, yun, meron tayong mga investment forum din. During that time, the investment forum at saka market matching. So, meron tayong mga invitees na mga stakeholders na pwede natin silang maging market ng ating mga farmers and fisher folks. And then, pwede naman din silang makapag-invest din sa ating mga farmers and fisher folks na maging partner nila.
Pwede rin naman tignan ang ASPIRE bilang isang programa upang mas mag-aspire pa ang mga MSMEs upang mas ganahan silang magnegosyo at mas gumanda ang kanilang mga buhay.
Tutulungan natin silang mag-level up, and then after that, kapag kaya na nila, I mean, kaya na nila, they already have that wings. So, kukuha tayo ng ibang mga beneficiary natin for this ASPIRE. So, nandun na kami dun sa point na yon na meron ba kaming pag-graduatein? Eh, nagkaroon ng pandemic. So, nawala yung mga pag-graduatein <laughs> namin. So, ngayon mag-i-start kami.
So meron tayong mga invitees. So umpisahan natin sila ulit ngayon na i-evaluate, i-assess natin. And then kung ano yung mga interventions na needed at kung ano ang pwedeng maitulong ng Department of Agriculture and also our partner ka-convergence natin dito sa activity na to.
Samantala, bukod sa trade fair, madami pa mga programa ang Aspire tulad ng business counseling, forums at pagpapakita ng YFC business model. Malaki naman ang pasasalamat ng mga exhibitors dahil ito ay malaking ambag sa kanilang hanap buhay.
Importante kasi po, aside po sa mas kilala na si Amanda, eh, mas lalo pong makikilala yung produkto ng Bataan, lalo na yung mga tinapa, tuyo, tsaka mga dried fish po.
14% sufficiency in pork, 297% sufficiency in chevon, 428% sufficiency in chicken meat, 157% sufficiency in duck meat, at 1,654% sufficiency in duck egg.
Mga ano po, mga new customer, ganyan, mga para magkaroon po ng mga big order, ganyan, deliveries sa malalayong lugar, ganyan po.
Para po sa akin, eh, napakahalaga po para po sa akin dahil parang umpisa ng future po. Future ko at saka hindi lang po ako. Marami pong future na matutulungan niya po itong organization na po na ito. Para po sa akin, eh, mahalaga po talaga.
Samantala, bukas ang Aspire 2024 hanggang 17 ng Mayo sa Marquee Mall, Angeles City. JM De Jesus, CLTV 36 News.